Salamat po sa Diyos. Nagkaroon po kami ng pagkakataon na yung panukala po ni Kuya na yung mga kapatid madalaw at sa pamamagitan po ng mga ating municipal choir, makapag-alay po kami ng ilang awit na papuri sa Diyos para sa pamamagitan po ng awit makapagpapangaralan po tayo at makapagpalakas ng loob para tayo makapagpatuloy. Kasama po natin ang mga ating pong ang local diakono at ang ilang mga officers at mga kapatid. Yung ating pong mga officers, pati mga kapatid, extension po ni Kuya yan para yung lahat ng kapatid matingnan, malaman yung kalagayan. At wala pong mapabayaan sa awa po ng Diyos. At alam naman po natin yung aral ng Diyos na kung meron lang tayong pananamit at pagkain, maligaya na tayo, makaraos lang tayo. At kung meron naman tayong karamdaman, at ang Diyos naman ang Hindi naman porket may karamdaman, pinabayaan na tayo. Di ba po, si Brad Sunny, pinakamagandang halimbawa. Ano po, ano siya, katulong siya sa pangangasiwa, pero meron siyang karamdaman na, ano, kasi bago po tayo naanib, marami na tayong naipasok sa katawan natin ng mga lason. At katunayan, kahit nakaanib na tayo, nagpapasok pa rin tayo ng lason, umiinom ng soft drink. Sino sa inyo nagsa-soft drink? Pakuluan niyo po yung Coke, tingnan niyo kung anong mangyari. Nagsa-soft drinks po ba kayo?
Ano po yung soft drink?
<laughs> Hindi kayo magsa-soft drinks. Yung anak niyo, turuan niyo huwag mag-soft drinks. Uminom ng tubig.
Ay, hindi na, bawal na.
Lason po yan, ano. Andito po yung mga kapatid. At andito po yung ating si Brother Renato. Ating po, ano. Sila po yung nag-initiate po nito para madalaw po kayo. At hindi ko rin po alam na yung ano, kakalipat ko lang din po kasi dito sa Laguna. Yung pong buhay naman natin dito sa lupa, pansamantala lang ito. Kaya hindi po tayo dapat mawalan ng pag-asa o panghigaan ng kalooban kasi saglit lang naman yung buhay dito eh. After nun, meron pang kapalit na buhay na walang hanggan. Kung saan doon, wala na, papahirin na yung ating luha. Hindi na tayo magugutom doon. Yun ang pinaka-hinahangad natin sa buhay na yun. Dito, pansamantala lang, training ground lang po ito. Kailangan natin na masunod, magawa yung katwiran ng Diyos para maingatan natin sa ating puso yun para magbubunga po. At ilan ba yung awit niyo?
Prepare po namin 100.
100.
Baka hindi po nangawit yung kapatid.
Sige po. At maubos. Para, kaya lang, baka mangawit po kayo.
<laughs> Upo muna po kayo.
Pwede po kayo umupo. Hindi, upo po kayo.
Opo, Sad, upo po. Upo po.
Sana ano ba, nakakaiyak ba yung awit niyo o mapapasaya natin? Mapapasayaw.
Paiyakin muna po natin pagkatapos tapos awin po natin dito.
Paiyakin muna, tapos nakapasasayawin.
<laughs>
Mapapasayaw din ako pag inaawit niyo. Huwag kayong... <laughs> Sige po.
Sige.
Sige. Okay, diyan kayo. Awit ha. Buhay ka pa lang. Sige, awit ka.
Pagkat pag-asa'y tiyak na darating. Sa paghakbang ng iyong mga paa ay huwag kang mangangamba. Iyong ititig ang iyong mga mata sa Diyos Amang kanlungan ng pag-asa. Idalangin mong sana iyo malampasan. Dusa't hirap at kapighatian. Manangan ka sa buhay walang hanggan. Magtiwala sa Diyos na may alam. Sa buhay ay sadyang ganyan, laganap ang kalungkutan. Di ka nag-iisa, ang Diyos siya mong kasama. Basta't manalig ka sa awa't tulong niya. Idalangin mong sana iyo malampasan. Sa hirap at kapighatian. Manangan ka sa buhay walang hanggan. Magtiwala sa Diyos na may alam. Lahat ng pangambay kanyang lulunasan. Manalig ka sa Kanya. Manalig ka sa Kanya. Idalangin mong sana iyo malampasan. Dusa't hirap at kapighatian. Manangan ka sa buhay walang hanggan. Magtiwala sa Diyos na may alam.
Magtiwala sa Diyos na may lalang. Na may lalang.
Laking pasasalamat ko na po yung nabigyan po ako ng kabuhayan.
Salamat po sa Diyos
Kami sabi niya
at loobin nawa ng Diyos at
Magsisus na.
hindi niyo na po ba kaya hindi matiis? Ano? Meron po ba kayong kirot na nararamdaman?
Kasi lumakad po ang ano, hindi ko mapigil.
Masakit po siya.
Matagal na po, bago pa magpandemya.
Sige po at
Pusa po sir.
sige po at
Kahit natutulog po ako, nanginginig po.
Ayun na po siguro yung paraan ng Diyos. At ang Diyos naman ang bahala na kung kailangan siyang talaga humusay ka talaga.
Ngayon po, kung ano na lang po sa Diyos.
Bahala na.
Tatanggapin ko na po.
Awa po ang Diyos. At tawag
Nga sabi ni Kuya, sa mamatay sa mabuhay.
mabuhay sa Panginoon tayo.
Opo.
Sige lang kapatid, huwag kang mahihiya. Sa aking balikat, ipatak ang luha. Sasamahan kita hanggang magagawa. Tatawag sa Ama, hihingi ng awa.
Wala naman po akong magagawa kung hindi ko po ako pera. Ganun din po ang lagay ko.
Nila, dadalhin daw po sa Jose Reyes, sabi niya. Kasi siya po mismo nagsabi lang na gusto ko pong magpa-opera, sabi niya. Kasi nung po nasa hospital siya, halos seconds, kada seconds po. Talagang hirap din.
Halos nasa
10 days, hindi po siya natutulog. Hanggat wala po yung
10 araw ako hindi natutulog. Gumagalaw siyang pusa.
Kada seconds po, may time po na kada 5 minutes issue. Tapos, meron po yung dire-diretso talaga na minute.
Pero yung mga documents niyo, kompleto na po.
Yung MRI lang po yung pero yung plaka niya po wala. Ngayon sabi po, may follow-up check-up po siya bukas sa internal medicine. 1:00 po bukas. Tapos sa Friday po, neurosurgery.
Nung po talagang bago po siya ma-admit nun, inaayos po namin yung MRI niya para ma-MRI po. Kaso hindi niya na po talaga kaya kasi habang nagbabiyahe kami, nagsi-seizure po siya. Tapos nung sabi niya na hindi ko na talaga kaya kasi yung MRI po talaga yung kailangan para makita po kasi doon nila po babasihan. Tapos halos kada 5 minutes po nun nagsi-seizure siya kaya sabi niya dalhin niyo na ako sa ospital.
Ayan po mga kapatid, bali awit po ito ng pagpapalakas po sa pagkakapatid.
Po tayo napapahina, pampalakas lang.
Pampahina nyo kayo. Pero salamat rin, maliwanag yung isip ng kapatid eh. Alam niya yung sinasabi ni Kuya. Sige po, sige po. Ay. Teatro.
Ikaw ay di nag-iisa, kami may nagbabata, lagi tayong magtiwala, Diyos sa atin ay maawa. Laksan natin ang ating loob, karamay natin, tunay na Diyos ang kanyang kagandahang loob, kailanman hindi masasayo. Tayo ay tulog at lumuha, Sa harap ng Diyos Ama, hindi mawawalang bahala sa ating mga dukha at aba. Ang lagi mo sanang isipin, tunay kang mahal sa amin, sa aming mga panalangin. Ika'y aalalahanin. Laksan natin ang ating loob, karamay natin, tunay na Diyos ang kanyang kagandahang loob. Kailanman hindi masasayang. Laksan natin ang ating loob, karamay natin, tunay na Diyos ang kanyang kagandahang loob. Kailanman hindi masasayang. Natin ang ating loob, karamay natin, tunay na Diyos ang kanyang kagandahang loob. Kailanman hindi masasayang, di masayang. Kailanman hindi masasayang natin ang ating loob.
Picture na po tayo dito, mga kapatid. Ano naman yan na meron po tayo mga assistant ako sa gobyerno.
Magkanta.
So, hanap pa rin natin ang pag-asa.
Magkanta.
Dad, ano na po?
Magkanta ka na.
Choir ka, ha? Ha?
Kami Magwawagi kung iyong sasamahan at sa aming laban ay laging tutulungan. Hindi magagapi ano man ang magdaan, pag-asa ay mararating, buhay walang hanggan. Aming dalangin nawa'y pagtitiisan mga pagkukulang at mga kamangmangan. Kami ay ibangon, tapat na buhay. At huwag payaang sa iyo'y mapawala. Salamat, O Jesus, sa iyong pagmamahal. Ikaw ang pag-asa, ligaya sa buhay.